Ang ilang individual na nag-commit ng crime ay maaaring nakakaramdam ng matinding guilt at shame na sinasabing common traits sa mga ilang offenders. Kaya sinisisi nila sa mga external forces, tulad ng sumpa ang mga pangyayari para maiwasan ang personal responsibilities sa kanilang mga aksyon. Ang shift ng blame ay nagbibigay daan sa kanila para i-rationalize ang kanilang behavior at ma-maintain ang positive self-image sa halip na harapin ang psychological burden ng kanilang mga krimen. Minumungkahi rin ng ganitong paniniwala na sila ay walang kontrol sa insidente. Pero iba naman ang dahilan, particularly ang mayroong psychopathic tendencies. Ang pag-e-externalize ng blame ay para ma-maintain ang kanilang ego at maiwasan ang internal acknowledgement sa kanilang maling gawain. Ang konsepto ng curse ay maaaring mag-serve bilang psychological defense mechanism. Ito rin ay magpo-provide ng convenient at pag-unawa sa kanilang explicable behavior. Maiiwasan nilang harapin ang katotohanan sa likod ng kanilang mga hakbang. Sa ibang kultura, ang paniniwala sa mga sumpa at spiritual influence ay mas laganap. Ang killers na kabilang sa ganitong lipunan ay maaaring totoong naniniwalang nagawa niya ang kakilakilabot na bagay dahil dito. Ang ganitong dahilan ay umaayon sa kanilang pananaw at paniniwala. Ang mga tao ay generally preferred na makita ang sarili at ng ibang tao bilang isang mabuti. Sa pamamagitan ng paninisi sa sumpa at pagpapanggap na nasa ilalim ng supernatural influence, ang mga perpetrators ay maaaring mapanatili ang kanilang self-perception at patuloy na maniwalang hindi sila tunay na diabolical. Ang mga krimeng buwan-buwang nangyayari sa surrounding area ng University of Venda sa Limpopo, South Africa, ay gawa nga ba ng isang taong isinumpa? O isang taong pilit na itinatago ang kanyang dark side? Si Ndivhuwo Godfrey Ntshieni ay pinanganak noong nineteen eighty-nine. Ang binata ay nag-register sa University of Venda para kumuha ng kursong Food and Science Technology noong two thousand nine. Ito ay isang South African Comprehensive Rural-Based Institution na located sa Thohoyandou, na nasa Limpopo Province. Ito ay tinatag noong nineteen eighty-one sa ilalim ng Republic of Venda Government. Ang naturang university ay kilala rin bilang Univen na isang public-funded university sa South Africa. Ito ay nakakatanggap ng financial support mula sa national government, ilang private donation, at iba pang form ng support para patuloy itong mapalakad ng maayos. Ang Limpopo ay isang northernmost province sa South Africa. Ipinangalan ito sa famous Limpopo River na nakapaligid sa western and northern borders ng probinsya. Si Ndivhuwo ay naninirahan sa Golgotha sa Thohoyandou, kung saan inuupahan niya ang isang silid sa five-bedroom house. Dinikitan nito ang mga dingding ng kanyang silid ng mga larawan ng mga magagandang babae. Mahilig din itong maglaro ng mga computer games at makinig sa mga romantic music. Noong two thousand thirteen naibagsak nito ang isa niyang subject, kaya nag-take ito ng supplementary exam, pero sa kasamaang palad hindi rin niya ito naipasa. Nang sumunod na taon, two thousand fourteen, muli siyang kumuha ng special examinations, pero muli siyang bumagsak, dahilan para hindi ito makagraduate. Nang sumunod na school year muli itong nag-enroll, noong July twenty-two, para balikan ang binagsak niyang subject.
Noong March fourteen, isang walang buhay na katawan ng isang babae ang natagpuan sa loob ng premises ng University of Venda. Ito ay kinilalang ang twenty years old na si Livhuwani Mbodi. Ang babae ay first-year agricultural science student. Ayon sa post-mortem examination, ito ay nagtamo ng fatal injury sa kanyang ulo na naging cause of death nito. Meron ding evidence na ang dalaga ay pinagsamantalahan bago paslangin. Sinimulan agad ng mga otoridad ang investigasyon para malaman kung sino ang attacker ng dalaga. Hinihingal na pinuntahan ng mga kalaro ni Tshililo Ndou ang lola nitong si Margaret Nemukula at sinabing merong hindi kilalang lalaki ang kumuha sa siyam na taong gulang nitong apo noong April twenty-seven. Agad na nagpunta ang matandang babae sa police station para i-report ang pagkawala ni Tshililo alas diyes ng umaga sa kaparehong araw, saka nagsimulang hanapin ang batang babae. Ang grade four student sa Chishonga Primary School ay natagpuang wala ng buhay sa tabi ng isang abandonadong sasakyan sa Golgotha, na walking distance lamang sa Univen, bandang ten ng gabi. Walang visible marks o injury sa katawan ng natagpuang bata, meron lamang itong plema sa kanyang bibig. Ayon sa post-mortem examination, ito ay pinagsamantalahan at ang cause of death nito ay strangulation, ayon kay Thohoyandou Police Constable Ava Farid Shiov. Kinumpirma din ng opisyal na wala pa ring nagaganap na arrest kaugnay ng pagpaslang sa bata. Agad na sinimulan ng mga pulis ang investigasyon. Nagsimula ring magtanong-tanong ang mga otoridad para makakuha ng impormasyon at makahanap ng mga taong posibleng nakasaksi sa pangyayari. Ayon kay Miss Azwidowi Mashamba, na isang prinsipal, si Tshililo ay nakikipaglaro sa kanyang mga kaibigan sa kalsadang nasa tapat lamang ng kanyang bahay. Isang hindi niya kilalang lalaki ang lumapit sa grupo at inutusan si Tshililo mamili sa isang malapit na spaza o tindahan. Nang bumalik ang bata, binigyan ito ng lalaki ng two South African Rand o mahigit tatlong piso para bumili ng bubblegum para sa sarili. Ilang minuto na ang lumilipas, hindi pa rin bumabalik ang bata, kaya minabuti na nila itong ipaalam sa kanyang lola. Nangako naman ang Thulamela Municipality Mayor na si Grace Mahosi na magsasagawa ng mabusising investigasyon para mahuli ang suspect at mabigyan ng hustisya ang bata. Nababahala rin ito sa barbaric behavior ng killer na inilarawan pa nitong mas mapanganib pa kaysa sa mga hayop. Si Tshililo Ndou ay isa sa anim na mga anak nila Azwimfeleli Ndou at Ndaveliseni Malachi. Ang ama ng bata na si Azwimfeleli ay nakakatandang kapatid ng kilalang boxer na si Philip Ndou. Isinagawa ang emotional funeral service ng siyam na taong gulang na si Tshililo Ndou sa kanilang bahay ng sumunod na araw. Inilarawan ng mga kapamilya at kaibigan ang bata bilang isang matalino, responsable, matulungin at committed sa kanyang pag-aaral. Nanawagan naman si Philip Ndou sa killer ng kanyang pamangkin na isuko ang sarili at managot sa kanyang ginawa.
Hindi pa man nahuhuli ang suspect sa magkasunod na krimen sa Limpopo, isang babae na naman ang natagpuang halos wala ng buhay noong May twenty-six, twenty fourteen. Ang dalaga ay nagtamo ng severe injuries at iniwanan para mamatay. Miraculously ito ay nanatiling buhay hanggang sa may nakakita sa kanya. Sinugod sa local hospital ang twenty-four years old na si Shudufhadzani Tagisa, na kilala din bilang Sandy. Ang nursing student ay ginahasa at nagtamo ng matinding sugat, pinaghihinalaang ito ay paulit-ulit na pinukpok ng brick sa ulo. Dahil sa critical injuries nito, ang dalaga ay inilipat sa Polokwane Provincial Hospital at nanatili sa intensive care unit ng health institution sa Gauteng sa loob ng dalawang buwan. Ayon sa ginawang investigasyon, ang third-year nursing student sa University of Venda ay inatake nang ito ay papasok sa unibersidad. Napag-alaman din na bukod sa mga natamong injuries ng dalaga, ito ay pinagnakawan din. Kinuha ng perpetrator ang kanyang student card at cellphone. Eksaktong isang buwan ang lumipas matapos ang pag-atake sa nursing student, isang eight years old na batang babae naman ang napaulat na kinidnap noong June twenty-six, two thousand fourteen. Ang grade three student sa Nazarene School sa Thohoyandou, na kinilalang si Zwivhuya Alice Mashau, ay natagpuang wala ng buhay sa pagitan ng dalawang tambak na lupa sa labas lamang ng university. Ito ay nakita ng isang estudyanteng naglalakad. Ayon sa autopsy na ginawa sa bata, merong nakuhang D N A sample sa maselang parte ng katawan nito at merong ding senyales na ito ay ginahasa. Noong July eighteen, two thousand fourteen, isa na namang walang buhay na katawan ng babae ang natagpuan malapit sa University Administration Block. Kinilala ang babae na si Brendan Dove, forty-five years old na sinasabing cleaner sa University of Venda. Ayon sa autopsy na ginawa sa babae, ito ay nagtamo ng malalalim na sugat sa kanyang likod at ulo. Marami rin itong gasgas sa buong katawan, senyales na ito ay hinila mula sa pinangyarihan ng krimen at itinapon sa lugar kung saan ito natagpuan. Sa patuloy na investigasyon, pinaniniwalaang ninakawan din ang ginang matapos paslangin. Inaresto ang twenty-four years old na si NDIVHUWOO NTSIENI noong July twenty-two, two thousand fourteen sa inuupahan nitong kwarto sa Thohoyandou Unit C, dalawang araw matapos matagpuan ang wala ng buhay na katawan ni Brendan Dove. Ayon kay Police Officer Major Shumani Rafulu, natunto nila ang lalaki dahil sa cellphone record ng isang biktima na ni-request nito sa service provider. Isang media conference din ang isinagawa sa Polokwane, kung saan in-announce ni Provincial Commissioner Lieutenant General Fannie Masemola ang pagkakaaresto sa isang university student na pinaghihinalaang nasa likod ng sunod-sunod na krimen. Si NDIVHUWOO NTSIENI ay nahaharap sa sixteen charges. Sinasabing tinatarget nito ang mga babaeng nag-aaral sa naturang unibersidad, maging ang mga prepubescent girls, o ang mga batang mga nasa pagitan ng edad siyam hanggang labing dalawa na naninirahan sa malalapit na lugar.
Ang Reign of Terror ni NDIVHUWOO NTSIENI ay sinasabing nagsimula noong March two thousand fourteen at nagpatuloy sa loob ng limang buwan sa Univen surrounding areas. Nang naaresto ang lalaki, ito ay nasa final year ng kanyang bachelor's degree. Natagpuan sa kanyang possession ang student card at cellphone na pinaghihinalaang pagmamay-ari ng isa sa mga biktima na kinilalang si Sandy Tagisa. Natagpuan din sa binata ang isa pang cellphone na sinasabing pagmamay-ari ni Brendan Dove at hairpin na pagmamay-ari naman ng pinatay na babaeng kinilalang si Livhuwani Mbodi. Hindi makapaniwala ang mga nakakakilala dito nang ito ay maaresto. Ayon sa ilang kaibigan ng lalaki, ito daw ay isang humble na tao na madalas nagmo-motivate sa kanila na mas mag-aral ng maigi. Napag-alaman din na si Ntshieni ay nag-apply ng bursary opportunities para mapagaan ang financial burden na naidulot ng pagbagsak sa kanyang curriculum. Ito ay government support programs na designated para mag-assist sa mga estudyante sa kanilang mga educational costs. Ayon pa sa kaibigan nito sa paaralan, ang lalaki ay laging maaasahan at matulungin. Ito rin di umano ang isa sa most loved person sa kanilang department. Magaling din umanong magsalita ng English ang binata at hindi maaaring matapos ang kanilang klase nang hindi ito nagbibigay ng input sa kanilang discussion o magtatanong sa kanilang professors. Kasama din nito ang isa pang estudyante nang ito ay arestuhin. Ayon dito, pinuntahan siya ng binata para humiram ng note sa subject na na-miss nito. Mahirap isipin na ang isang lalaki na tila hindi kayang makasakit ng insekto ay maaaring isang killer na nagdulot ng pinsala sa napakaraming tao. Wala din umano itong pinakitang senyales na kaya nitong manakit ng kapwa. Lagi din umano nitong pinapaalalahanan ang mga housemate na babae na laging mag-ingat at huwag maglalakad mag-isa sa gabi dahil ang lugar ay delikado at merong killers na nag-ooperate sa naturang area. Isang babae na vocal tungkol sa mga murder at rape sa lugar ay hindi rin makapaniwalang nakatira siya sa parehong street ng hinihinalang killer. Napag-alaman din na minsan itong dumalo sa meeting ng mga residente tungkol sa kung anong maaari nilang gawin para tuluyang matapos ang pag-atake at pagpatay sa kanilang lugar. Akala ng karamihan ang estudyante ay umattend dahil isa itong concerned member ng community. Isa pang babaeng kapitbahay nito ang nagsabing ang lalaki ay well-mannered at palabati. Minsan na rin di umano niyang pinapasok ito sa kanilang tahanan nang kinailangan nito ng tulong. Hindi nila inaasahan na ang lalaki ay merong dark side. Sa kabila ng panghihinayang sa nasirang buhay ng mga biktima, ang mga residente ay nagpapasalamat na nahuli na ang suspect bago pa man makapanakit pa ng mas marami ang sinasabing silent killer. Animoy isang masamang panaginip naman kung ilarawan ng isang housemate ni NDIVHUWOO ang pangyayari. Sa tagal nilang naninirahan sa ilalim ng iisang bubong, wala di umano siyang nakitang hindi magandang pag-ugali ng lalaki. Ang huling nabubuhay na biktima ng pinaghihinalaang University of Venda serial killer ay namatay matapos ang halos isang taong pakikipaglaban nito para gumaling sa mga sugat at emotional scars na natamo noong siya ay inatake. Ayon din sa medico-legal, si Shudufhadzo ay pinagsamantalahan at binugbog. Na-discharge ang dalaga matapos ang dalawang buwan, pero labas-pasok pa rin ito sa hospital mula noon.
Ayon kay Rofhiwa Thagisa na tumatayong spokesman ng pamilya, mula di umano nang inatake ang dalaga, nabuhay na ito sa tulong ng respirator. Ang isang respirator machine, na karaniwang tinatawag na ventilator, ay isang aparato na tumutulong sa paghinga ng mga pasyente na hindi na makahinga ng maayos mag-isa dahil sa sakit, pinsala, o sedation. Dahil din sa tindi ng pinsalang natanggap ng dalaga, hindi na rin ito nakakapagsalita. Noong March four, two thousand fifteen, sinugod ang dalaga sa Tshilidzini Hospital dahil sa lumalalang kondisyon ng mga natamong injuries. Sa kasamaang palad, binawian ito ng buhay habang nilalapatan ng paunang lunas. Dahil sa pagkamatay ng dalaga, tumaas sa bilang na lima ang hinihinalang biktima ni Ndivhuwo Ntshieni. Nagsimula na ring makuha ng kaso ang atensyon ng media. Noong first court appearance ng Ndivhuwo Ntshieni, mahigit one thousand katao ang nagprotesta sa labas ng korte, karamihan sa mga ito ay mga estudyante sa Univen. Hinihiling nila na patawan ng mahabang sentensya ang lalaki. Meron pang pagkakataon na nagbanta ang mga ito na papasukin ang courtroom at sasaktan ang akusado. Mas pinagtibay din ng mga pulis ang seguridad sa loob at labas ng korte. Napilitan palabasin ng mga security ang ilang tao dahil punong-puno na ang gusali na umabot pa sa pagtutulakan para lamang makita ang mukha ng defendant. Humarap ito sa Limpopo High Court sa Thohoyandou, kung saan siya ay official na kinasuhan ng four counts of murder, one count of attempted murder, five count of rapes, three count of aggravated robbery, at three counts of kidnapping. Hinihinalang siya ang pumaslang sa tatlong babae at dalawang bata sa magkakahiwalay na insidente. Ang pagdinig ng mga kaso ni Ndivhuwo Ntshieni ay pinagpaliban para ma-finalized ang iba pang outstanding evidence laban dito. Ito ay nakaschedule na magpatuloy sa December ten, two thousand fourteen, ayon pa kay Brigadier Hangwani Mulaudzi. Nang sinimulang dinggin ang kaso ni Ndivhuwo, binasa ni Senior Magistrate Luxon Ramavhal ang sworn affidavit sa punong Court B. According sa confession ng former Univen student, nakilala di umano nito ang isang lalaking nagngangalang Rendani na taga Tshakhuma Village noong March two thousand fourteen. Ayon pa dito, kinumbinsi siya ng lalaki mag-assist sa business nitong pagnanakaw at pagpatay ng tao. Pagpuputol-putulin din umano nila ang katawan ng mga biktima at ibebenta ang mga karne ng mga ito para magkapera. Inilantad din nito na binigyan siya ng lalaki ng one hundred South African Rand o mahigit three hundred pesos bilang prepayment. Iginiit din nito na baka di umano ang perang tinanggap niya ay merong sumpa, dahilan kung bakit patuloy pa rin siyang pumapatay. Karagdagan pa sa kanyang statement, sinabi nitong pinilit at binugbog di umano siya ng mga otoridad para mag-confess, kaya hindi daw siya dapat maging responsable sa mga nangyaring krimen. Dahil sa mga statement ng lalaki, iminungkahi ng hukom na ito ay i-refer sa isang mental institution para maobserbahan at hiniling na i-postpone ang pagdinig hanggang February twenty-four, two thousand fifteen. Ang parehong request ay pinahintulutan ni Magistrate Adria Angeldenhuis at si Ntshieni ay nanatili sa custody ng mga pulis habang hinihintay ang psychological report nito.
Ang Thohoyandou Magistrates Court ay puno para dinggin ang bail application ng pinaghihinalaang Univen serial killer na si NDIVHUWOO NTSIENI, twenty-five years old. Hiniling ng legal team ng lalaki sa korte na hayaan itong makapagpiyansa para makabalik sa pag-aaral habang hinihintay ang schedule ng pagdinig sa mga kaso nito. Ayon pa sa statement ng lalaki, dapat di umano siyang hayaang makapagpiyansa sa halagang hindi tataas sa ten thousand South African Rand o mahigit thirty-two thousand pesos dahil ito lamang daw ang kayang i-provide ng kanyang pamilya. Hindi rin umano siya maaring maging responsable sa mga alleged crimes dahil siya ay nakaranas ng assault sa mga otoridad para aminin ang mga krimen na hindi naman di umano niya ginawa. Umattend din ang community structures, student organizations ng Univen, ang ilang A N C Women's League member, ang ilang Moral Regeneration Movement members, mga pastor, at ilang Univen workers para tutulan ang naturang application. Ginamit naman ng legal team ni Ntshieni si Oscar Pistorius bilang example para mag-grant ang kanilang bail application. Si Oscar Pistorius ay isang South African double amputee, former professional sprinter, at convicted murderer. Binaril nito at napatay ang nobyang si Reeva Steenkamp noong Valentine's Day two thousand thirteen. Nag-grant ang bail application ng lalaki at nanatiling nasa under house arrest habang hinihintay ang sentencing nito sa kinakaharap na murder conviction. Sinabi pa ng defense na kahit di umano ang alleged six offense suspect, ay deserved magawaran ng piyansa. Ayon kay Magistrate Andrea Ann Hendrik Geldenhuys, ang kaso ni Pistorius ay totally different sa mga kaso ni Ndivhuwo na hinihinalang suspect sa sunod-sunod na pagpatay. Hindi rin umano nakapagsumite ng sufficient reasons at exceptional circumstances ang defense team nito upang bigyan ng pagkakataon ng hukuman na makalaya ang lalaki on bail. Ayon sa korte, si Ntshieni ay nahaharap sa mga severe charges. Ang application ay na-decline on the basis na pag ito ay pansamantalang makalaya, baka ito bumalik sa kanyang alleged killing spree. Ang pagdinig sa kanyang kaso ay muling na-postpone at in-schedule noong June eight, twenty fifteen ng Director ng Public Prosecution's Office. Ang outcome ng application ay sinasabing good news ayon kay Thina Mbedzi, na representative ng African National Congress Women's League. Ang grupo ay ilang beses na ring umattend sa mga court appearance ni Ntshieni para suportahan ang pamilya ng mga biktima. Ang African National Congress Women's League ay isang political organization ng African National Congress o A N C sa South Africa. Ang naturang organization ay merong significant role para protektahan ang women's empowerment laban sa apartheid. Ito ay isang policy system of segregation o discrimination on grounds of race. Ang desisyon ng korte ay pinalakpakan naman ni Miss Alilali Singo, na chairperson ng Moral Regeneration Movement. Ito ay isang networking at civil society-driven platform na suportado ng government ng South Africa. Ang movement ay nagpo-promote ng local action and commitment sa loob ng various communities at sumusuporta din sa mga traditional and cultural programs ng bansa.
Concerned din ang organization sa dami ng suspect na pinapayagang makapagpiyansa sa kabila ng bigat ng kanilang kasong kinakaharap. Ang iba sa mga napapalaya ay patuloy pa rin sa kanilang mga krimen. Ang kanilang adhikain ay ang madenay ang bail application ng mga akusado at hayaang kumilos ang hustisya. Isinumiti ang psychological report ng lalaki sa korte, makalipas ang psychological observation na sinagawa dito. Ayon sa mga professional, si NDIVHUWOO NTSIENI ay fit to stand on trial. Isang statement ng isang housemate ni Ndivhuwo na umuupa sa katabi nitong silid, ang nagsabing madalas siyang nakikitang gumigising at lumalabas ng alanganing oras, pero ang mga pangyayari din umano ay hindi nito matandaan kapag tinatanong na niya kinabukasan. Ang naturang document ay sinumiti ng defense sa court. Nang ito rin di umano ay nakatulog sa Thohoyandou Medium B, Matatch Correctional Center, ito ay nagising sa alanganing oras at biglang naligo. Nagulat din si Ntshieni dahil wala di umano siyang natatandaan sa sinasabing pangyayari. Iginiit pa rin nito na hindi niya kontrolado ang mga nangyayari sa kanya. Ang kaganapan di umano ay nasaksihan ng isa pang inmate. Paulit-ulit nitong sinisisi ang lalaking nagngangalang Rendani na siyang nagbigay ng sinasabing sinumpang pera na responsable sa kanyang uncontrollable behaviors. Ang pera di umano ay parang isang demonyo na nag-udyok sa kanya na patuloy na umatake at magnakaw sa mga taong naninirahan sa Golgotha at sa mga estudyanteng nag-aaral sa University of Venda. Ayon sa post-mortem results, ang mga biktima ay nagtamo ng mga injuries mula sa isang matalim na instrumento at ilang beses na pinukpok sa ulo ng hinihinalang bricks na naging dahilan ng pagkamatay ng mga ito. Narinig din ng korte ang ilang gruesome testimony ng mga witness noong dinidinig ang kaso ng tinaguriang Univen serial killer. Makalipas ang halos dalawang taon mula nang ito ay nahuli, ang pagdinig sa kaso ni NDIVHUWOO NTSIENI, twenty-six years old, ay nagtapos. Noong May twenty, two thousand sixteen, napatunayan ng Limpopo High Court in Thohoyandou na si NDIVHUWOO NTSIENI ay guilty sa eleven charges na sinampa dito. Ito ay na-convict sa mga kasong five counts ng murders, four counts ng rape, at two counts of robbery. Ang mga krimen ay nangyari noong twenty fourteen sa vicinity ng university campus sa Golgotha Residential Area. Ito ay sinentensyahan ng nine life sentences. Ang lalaki din ay nasentensyahan ng additional fifteen years imprisonment dahil sa mga kasong robbery. During sentencing hearing ni Ntshieni, sinabi ni Acting Judge Jackson Moshasha sa punong korte kung gaano kaserious ang mga offenses na ginawa nito. Inilarawan din ito ng hukom na brutal assault sa mga inosenteng tao. Ang lahat din umano ng krimen ay premeditated at hindi man lamang nagpakita ng mercy ang lalaki sa kanyang mga biktima. Ayon pa sa hukom, siya ay naantig sa testimonyang ibinigay ni Miss Rendani Tagisa, na ina ng nursing student na si Shudufhadzani. Dinala di umano niya ang anak sa University of Venda para matupad nito ang pangarap at umaasa siyang ito ay magiging qualified at good nurse balang araw. Pero ang pangarap nilang mag-ina ay winasak ng lalaki. Pinuri din ni Judge Moshasha ang mahusay na investigasyong ginawa ng team ni Police Officer Medj Shumani Rafulu. Kung hindi di umano sa dedikasyon ng grupo na mahuli ang salarin, maaring mas marami pa itong nabiktima. Ang lalaki ay kapansin-pansing tahimik lamang habang pinapakinggan ang kanyang verdict at sentencing.
Ayon naman sa member ng A N C Women's League sa Vhembe Region na si Esther Makomisan na sila ay satisfied sa sentensyang natanggap ng lalaki. Umaasa din umano ang grupo na ang kaso ni Ntshieni ay maging good example sa mga killer at rapists para hindi na nila ituloy ang kanilang mga masamang binabalak. Habang ang karamihan ay nagsiselebrate dahil sa kaparusahang natanggap ni NDIVHUWOO Godfrey Ntshieni, ang ama naman ng isa niyang biktima ay hindi impressed sa life sentence na pinataw dito. Si Azwinfheleli Ndou ay ama ni Tshililo Ndou na isa sa dalawang batang biktima ng panggagahasa at pagpatay ni Ntshieni. Hindi ito naniniwala na walang ibang taong involved sa pagpaslang sa kanyang anak. Ayon sa interview na binigay sa Limpopo Mirror ni Philip Ndou, na kilalang boxer, isang lalaking nagpakilalang Rendani di umano ang bumisita sa kanyang bahay noong May one, two thousand fifteen at umamin ito sa kanyang involvement sa karumal-dumal na sinapit ng kanyang pamangkin. Ang Limpopo Mirror ay isang community newspaper na ipinamamahagi sa mga lugar ng Vhembe area sa Limpopo Province, South Africa. Nagpasya di umanong umamin sa krimen ang lalaki at nagsisisi sa mga ginawa matapos mabinyagan sa The Zion Christian Church sa Moria. Ang Zion Christian Church ay isa sa mga pinakamalaking African-initiated churches sa Southern Africa. Kilala ito sa kanilang unique blend ng Christian theology at African traditional beliefs. Agad din umano niyang tinawagan ang mga pulis. Muling inilahad ni Rendani ang mga pangyayari sa harapan ng ilang political official at dalawang police officer. Emosyonal na sinabi ni Philip na tinakot di umano ng isa sa mga pulis si Rendani, pero ibinigay pa rin nito ang pangalan ng walong taong involved sa killing spree. Inamin di umano ng lalaki na ang pagpaslang sa kanyang pamangkin ay planado dahil ito ang kagustuhang mangyari nina Prophet Kalavha at Shilamba. Nag-aalala rin ang pamilyang Ndou dahil walang ginagawa ang mga otoridad sa impormasyong nakalap. Iginiit din ng mga ito na si Rendani ay wala sa tamang kaisipan, tulad ng sinasabi ni Ntshieni sa kanyang statements at testimonya sa korte. Pero sa kabila di umano ng paulit-ulit na pagkakabanggit ng pangalan ni Rendani, ito ay binabaliwala lamang ng mga pulis. Pinakita rin nito ang frustration sa korte matapos patawan ng kaparusahan si Ntshieni at sinabing hindi sila matatahimik hanggang hindi nahuhuli ang lalaking tinuturo nilang kasabwat nitong si Rendani. Ayon sa police spokesperson na si Madge Mashudu Malelo, hindi di umano naniniwala sa sabi-sabi ang mga pulis na walang kaakibat na matibay na ebidensya at tanging ang katotohanan lamang ang mahalaga. Si Ntshieni ay nasentensyahan na, kaya di umano ang kaso ay sarado na. Patuloy pa ring naniniwala si Azwinfheleli Ndou na ang kaibigan ni Ntshieni ay patuloy pa ring nakakalaya at ang buhay niya ay nasa kapahamakan. Simula di umano nang nag-confess si Rendani, meron na silang nakikitang hindi pamilyar na sasakyang nakapark sa harapan ng kanyang bahay. Hindi di umano deserve ng kanyang anak na mamatay dahil meron itong bright future sa kanyang hinaharap. Pangarap din umano ng bata na maging isang doktor balang araw.
Sa ngayon, ang posesyon ng evil spirits, demon, cursed, at anumang spiritual influence ay hindi kinikilala ng hukom bilang legal defense strategies. Bagamat ang paniniwala sa espiritual na possession ay isang karaniwan sa ilang relihiyon at kultural na tradisyon, ang legal system ay gumagana batay sa secular principles at karaniwang tinitingnan ang ganitong mga pahayag through the lens of mental state at capacity to form intent. Ang defense ay magtutuon sa pagpapatunay ng lack of mental capacity, such as insanity or automatism, sa halip na literal na presensya ng spiritual presence. Ano man ang dahilan ng isang killer na tulad ni NDIVHUWOO NTSIENI, nagdulot pa rin ito ng kilabot sa komunidad at matinding kalungkutan sa mga naiwang pamilya ng kanyang biktima.